Yun oh, may tagong tagalinis pala daw tayo dito ah. Boss, magandang umaga.
Ay, boss, magandang umaga.
Ikaw ba yung bagong cleaner dito?
Bago po, bago.
Hmm, sakto, tamang-tama oh, dami-daming kalat oh. Pakitanggal na lang nito, boss. Ito, lahat-lahat ah, pakiayos na lang nito.
Oh, sige po, sir. Sige po.
Ah, okay.
Ako na po bahala dyan.
Sige, sige.
Lilinisin ko na po.
Uy, boss, andito ka pala.
Ay, sir. Oh, dito naman ako sa, ano, balcony.
Ba't, ba't andito ka na eh? Doon nga sa kusina hindi pa tapos.
Ah, tinapos ko lang muna yung sa, ano, sa, sa terrace.
Dapat tinatapos mo muna doon bago ka dito pupunta.
Ah, ter-
Tsaka ayaw kong pag ako nakatambay dito, ayaw kong maraming mga burburot dito. Pakibilis-bilisan na lang ha. Tapos yung kalan, yung ano pa doon.
Oh, sige ho. Yung sa kusina naman po.
Oh.
Oh, sige ho.
Bilis-bilisan na, babalik na lang ako pagkatapos mo dito. Sige.
Oh, sige po. Grabe ah. Grabe makapag-utos yun ah. Sino kaya yun? Pag yan, nalaman niya na ako may-ari, iiyak yan.
Oy, Kuya Shandy!
Okay. Ah.
Kamusta?
Ayos lang ito. Day off, pahinga. Ikaw?
Nakita mo ba yung ano, yung may-ari dito? Kasi magbabayad ako ng ano eh. Ng bahay eh, oo.
May-ari? Wala akong nakikitang may-ari dito. Pero kanina may nakita ako yung cleaner, yung pagpasok ko kasi bumaba ako. Bumili ako ng makakain. May nakita ko ditong cleaners. Naglilinis. Bakit ba?
Sino ba? May cleaners? Wala namang naglilinis dito. Baka yun yung may-ari. Baka yun si Kuya Nelson.
Eh, eh cleaner eh. Naglilinis dito, di ba?
Hindi, hindi mo pala alam kasi galing ka ng bakasyon eh. May-ari yun.
May-ari, ibang lahi yung may-ari dito, di ba? Yung binabayaran natin.
Hmm, hindi mo na kasi alam.
Ganun ba?
Hmm.
Hindi ko alam.
O siya, sige na. Pag nakita mo, ano mo na lang ako. Kasi magbabayad ako ng bahay eh. Ha?
Pero sabihin, sabihin ko, sabihin ko sa'yo pag nakita ko ulit mamaya.
Salam. Salamat.
May-ari pala yun. Siguro yun nga may-ari. Kasi wala man ako ibang nakita kanina. But, pero bakit siya naglilinis? Bakit siya may hawak na kung siya ang may-ari nitong bahay? Ako rin, nalilito na rin ako eh. Ayaw na. Mamaya malalaman yan. Ay, nako. Bye.
Oh! Saan ka galing?
Ay, sir. Sa labas lang.
Di ba sinabi ko sa'yo na linisin mo yung kusina, ang dami-daming kalat doon. Ano ba naman yan, kuya?
Maya-maya ako, sir. Lilinisin ko yan.
Binabayaran ka.
Hoy! Kuya! Siya yung may-ari ng bahay dito. Siya yung tinatanong ko sa'yo.
May-ari. Cleaner pa, paano mangyayaring may-ari?
Kuya, umayos ka.
Bakit?
Siya yung may-ari ng bagong plot dito.
Eh, cleaner siya, di ba? Paano mangyayari?
Kuya, upo ka. Upo ka, kuya. Halika dito.
Ay, salamat.
Upo ka. Upo.
Di ba magbabayad ka ngayon?
Anong pinagsasabi? Anong pinagsasabi nito?
Magbabayad ako. May-ari yan. Pasensya ka na kuya.
Maniningil.
Judgmental ka kasi.
Okay lang.
Oh.
Kamusta?
Okay naman, Kring. Ay, sir, ano na? Kumusta?
Totoo, sir, ikaw, ikaw po ba yung may-ari ng bahay na to?
Oo. Ako yung may-ari. Kakabili ko lang ito. Bago ka magbakasyon, kakabili ko lang ito ng flat.
Ah, ganun ba, sir? Ah, parang mali yata yung mga nasabi ko, sir, kanina.
Oo. Oh, okay lang yan. Basta sa sunod, huwag kang agad manghusga o magsalita ng kung ano-ano. Kasi kakilala mo pa lang sa akin na naglilinis. Akala mo tagalinis na talaga ako.
Oo nga po, sir. Eh, akala ko talaga cleaner ka kasi. Pero talaga, sir, ha? Sorry talaga, sir.
Yan kasi.
Okay lang yan, walang problema.
Pasensya na ka na, pasensya ka na talaga, sir, ha?
Hmm, So ngayon, alam mo na. So, alam ko magbabayad ka rin eh. Eh, kailan ka magbabayad?
Sir, pwede pong ano, sa sunod na buwan na lang.
Hmm?
Eh, galing akong bakasyon.
Sa sunod na buwan. Sige, pagbibigyan kita.
Opo.
Kasi mabait naman ako eh. Pero basta sa sunod, ayusin mo na ha. Kung may makakita ka ditong may naglilinis, hindi, hindi ibig sabihin, tagalinis na yan. Minsan baka bagong borders mo lang yan.
Oo nga eh.
Kasama sa bahay.
Masyado akong nag-judge, sir. Sorry, sorry talaga.
O, masyado kang agresibo.
Kaya nga eh.
Mm.
Magbagong buhay ka na kasi.
Kaya nga.
Dapat talaga hindi ganun.
Kaya kalma lang. Sa sunod, kalma lang.
Sorry talaga, sir, ha?
Okay lang yan. Ganyan lang talaga ang buhay natin.
Ba't di mo kasi agad sinabi sa akin?
Eh, ikaw naman kasi. Pa, bigla-bigla ka, judgmental ka.
Pahanap-hanap ka pa eh.
Eh, ayan na. Kaharap mo na.
O next month ah, dalawang buwan na yung babayaran mo sa akin.
Ah, sir, sir. Opo, opo, opo.
Okay?
Opo, opo.
Kuya, card na lang yung sa akin ha. Send ko na lang sa'yo.
O sige, transfer mo na lang sa account ko.
Ay, sir. Sir, mauna muna ka, sir, ha? Sorry. Sorry talaga, ha?
Judgmental.
Oh, sige, wala nga naman.
Napaya ako dun, ha?
O, linisin mo na yung sa kusina. May discount ka sa bayad.
Pasensya ka na dun, kuya.
Ah, okay lang, Kring.
Ah, ganun talaga yan.
Ganun talaga. Siyempre, hindi niya ako nakilala eh. Kasi di, di ba sabi mo galing lang siya bakasyon?
Oo nga eh.
Oo, kaya ganun. Sige lang.
Siya, maiwan ko na kayo.
Ah, sige. I-transfer mo na lang sa account ko, ah.
Sige, sige, sige.